Ako ang inyong lingkod na si Elias, isang lalaking may angking katapatan at matapang na paninindigan. Aking nasisiguro na sa kabila ng daang tinatahak ko ay hinding-hindi ito magugustuhan ng aking pamilya. Subalit ito ang siklab ng aking puso na naglalagablab na parang apoy sa ilang. Ang hangad ko ay hustisya para sa minamahal kong pamilya at sa minamahal kong inang bayang Pilipinas. Sa ulirat ko'y laging bumalik tanaw ang pangyayaring naging sanhi kung bakit patuloy akong lumalaban para sa aking mithiin.
Mahal ko ang aking bayan, pagkat utang ko dito at magiging utang pa ang aking kaligayahan. Marami akong dapat paniwalaan sa Diyos, sapagkat nawalan ako ng pananalig sa tao. Halos pitong taon akong nahiwalay sa aking bansa. Ang sabi ng ilan, marahil nakalimutan mo na ang lahat tungkol dito. Medyo ang kabaliktaran. Kahit na ang aking bansa ay tila nakakalimutan ako, lagi kong iniisip ito. Ang maging masaya ay hindi nangangahulugang magpapakasawa sa kamangmangan. Hindi ang kriminal na pukawin ang puot ng iba, ngunit ang mga taong matapat. Ang mga tao ay hindi nagrereklamo dahil wala silang tinig. At sinabi mo na hindi sila nagdurusa dahil hindi mo nakikita ang kanilang pusong nagdurugo. Napansin ko na ang kaunlaran o pagdurusa ng bawat tao ay nasa direktang proporsyon ng mga kalayaan nito o sa mga pagkiling nito na naaayon sa mga sakripisyo o pagkamakasarili ng mga ninuno nito.
Mahal ko ang aking bayan.
Ako si Maria Clara de los Santos y Alba, at ako ay madalas ding tawaging Clarita. Ako ang nag-iisang anak ni na Doña Pia Alba at Kapitan Tiago. Tinaguriang pinakamagandang bituin at nag-iisang mutya ng San Diego. Ako ay may katangiang mahinhin, maganda, masunurin, mapagmahal, at kilala bilang may kalinisang puri bilang isang babae. Inilalarawan bilang isang mestiza, bilog ang mga mata, at ito marahil ang pamantayan ng kagandahan sa Pilipinas. Ako ang babaeng sinisinta ng maginoong si Crisostomo Ibarra, na siya ring aking kababata. Siya rin ang aking tinatangi at kami ay tunay na nag-iibigan.
Oh, Maria Clara, kahit saang anggulo, malayo man o malapit, wagas ang iyong ganda. Oo, pinagnanasahan kita. Matagal na. Kung wala lang itong si Ibarra, malamang akin nang nagawa ang aking gustong gawin. Ito ang aking lihim na tinatago. Bakit ba masarap ang bawal? Huwag ka na masyadong matakot. Ako lang to, si Padre Salvi. Payat at sakitin. At oo, lagi akong may iniisip. At isa ka na doon, Maria Clara.